Ito yung babae na nagpost about Ken na nangiinsulto na ang sama ng ugali, na plastic kumbaga, kasi picture-picture sila, pero pagkatapos ng picture, nagpost siya ng panlalait kay Ken. Tingnan mo babae niya, no? Diba, ano masasabi ninyo guys? From Pagadian. Narito 18 ang kanyang post sa kanyang social media account. Ayan po, marami po ang nagkomento. Ito po ay nakuha ko po doon sa video ni Miss O. Pasensya na po, maraming salamat. Parang nakakagigil, no, ang babaeng ito. Matapos magpicture with Ken, taga-Pagadian ba itong babaeng ito o dayo lang sa Pagadian sa Mindanao? Saan kaya ito? Taga saan siya? Kasi tinan mo, parang mayaman siya, di ba? So anong masasabi niyo? Sosyalan ang babae, inday. Sosyalan. Blonde ang buhok. Tapos naka-sunglass. Tapos naka-white. O di ba sosyal siya? Sino kaya siya? Siya ba ay mayaman na mayaman? Mayaman ba siya kaysa kay Ken? Sinabihan niya, taga-bukid daw si Ken.